Ayan eh. Ilunok mo na yan. Anak ka ng suka na may sili.
Ayan mga kataktika. Pagka ganito na nangyari sa halaman nyo, nakaka-disappoint na. Ayan, o, kaya lang, kung maisip naman natin, kailangan din nila mabuhay. Kaya lang, kailangan din natin ng pagkain. Eh, kailangan din nila ng buhay. So, ito mga kataktika, ito yung mga, ito, ito, ito. Siya, ano to mga kataktika, yung magiging butterfly. Ayan o. Hmm. Ayan. Lagay natin dyan. Ayan siya. Tignan yung ginawa niya sa ating halaman mga kataktika. Ang magandang maganda nating halaman. Mag-isa lang siya na umubos nun mga kataktika. Ano pa natin? Baka may kasama pa siya. Wala na, sira na tong ating pechay Baguio. Ito, itlog yun ng ano, uh, butterfly.
Love, paki-off mo muna yung ano mo. Yung hotspot mo kay.
Ito pa isa, mga kataktika. Ito yung kasama niya. Itong kanyang kaalyado. Yan. Hmm. Second. Yan, yan. Yan, buhay siya mga kataktika. Yan, oh. Ayaw umalis. Saan na isa? Nakatakas na isa. Yan dyan.
Yan siya. Ayaw niya umalis dito. So, tak-tak. Yan oh. Oh, yan siya. Hmm. Butterfly yan. Saan na isa? Nawala. Ang taktika, baka may kasama pa siya na umubos nito. Hanapin natin. Dalawa lang yata sila dito mga kataktika. Dito tayo sa kabila. Ay, naku mga kataktika. Yan kasi hindi natin ginagamitan ng pesticide yung ating halaman. Kaya, yan. Hindi lang natin talaga napansin. Ito siya. Mga kataktika, oh. Yan. Yan mga kataktika, oh. Yan siya. Oh. Apat. Yan. Apat na. Yan, oh. Mga magiging butterfly kasi ito mga kataktika, eh, kaya ayun pa. Ang dami pa sila. Yan. Oops, dalawa to mga kataktika, oh. Yan. Ito pa isa. Yan sila yung mga salarin dito sa uh, pagsisira nitong ating halaman. Hmm.
Ayun pa mga kataktika. Hmm. Yan mga kataktika, oh. Nandito sila. Kung marami lang sana tayo ng pananim, ibigay na lang natin sa kanila to. Kaya lang, konti-konti lang naman yung ating halaman. Ito mga kataktika, oh. Ayan, oh. Ibigay na natin sa kanila to. Kanila na to, isa na to. Ayan mga kataktika, oh. Yan. Mga butterfly kasi to mga kataktika eh. Ayan. Eh, kailangan yan pagka... Ayan, ito mga kataktika. Nandito pala sila, ang dami. Ayan, oh. So, kuhanin na uli natin to. Bigay na natin sa kanila. Ayan mga kataktika, oh. Marami pala sila dito. Bigyan na natin. Ayan, kanila na yan. Nakakatuwa yung butterfly. Ito pa mga kataktika. Wala na to. Hindi na to mabubuhay eh. Hmm? Nakakatuwa sila kasi butterfly yan. Kaya lang, kaya lang mga kataktika, hindi nakakatuwa sa naghahalaman. Ayan, oh. Ayan.
Oh my gosh!
Ito, oh. Ito mga kataktika, oh.
Nakapost naman.
Naka-play.
Ang daming butterfly ito mga kataktika.
Magiging butterfly ba yan?
Oo, butterfly ito.
Ano yung mga maliliit na butterfly?
Oo, lalaki pa yan.
Eh, hindi naman yata yan na...
Ano kaya mga kataktika? Baguhin ko na kaya yung content ko. Hindi na kaya ako maghahalaman. Magpaparami na lang ako ng butterfly. Suggest naman dyan mga kataktika. Kung magpaparami na lang ako ng butterfly dito sa area. O maghahalaman pa rin ako. Wala yun. Hmm. Ayoko naman silang patayin.
Yan tayo pag-usapan niya. Ayan, mga kataktika. Sira-sira na siya. Hindi natin ito napansin kagad. Medyo naging busy kasi tayo. Late na ako nakakauwi ng trabaho. Tapos, maaga umaalis. Ito, hindi napansin kagad. Yan. Ano na kaya mangyayari dito sa ating eh, lalaki pa kaya yan? Na-damage na yung mga usbong. Ito pa dito. Ito nagsisimula pa lang oh. Medyo hindi pa siya damage. Saan siya? Wala. Ayun mga kataktika, nandito sila oh. Dalawa sila. Hindi lang yata. Ito, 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 ito siya. Yan, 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 tumatakbo. Eh, hindi pala. Yan. Hmm. Ayan mga kataktika oh. Hmm. Ito, malaki-laki ito isa. Ito na yung mas marami na kain. Hmm, yan.
So yan yung nangyari sa ating pechay Baguio. Ayan tayo sa kabila. Taktika. Magiging ganyan yan, oh. Yan. Yan salarin. Yan. Mga kataktika, nakikita nyo to, grasshopper. <coughs> Ito mga kataktika, oh. Grasshopper. Kumakain din sila ng mga dahon, mga damo. Hindi ko lang alam kung anong epekto nila sa halaman, pero pagkain talaga nila halaman. Yan. Grasshopper.